Na naman tayo, pa-GCash na naman tayo dito sa laman, sa maka ano, makahula sa laman ng box na to, mga kakilay. So, hintayin natin yung mga ano, gustong sumali sa makahula sa laman ng box na to. Pahula tayo, pahula. Pasensya na kasi ano, konti lang tulog ko kagabi. Kasi managkantahan kami doon sa baba. Yan. At naisipan ko na magpahula ako ng ano, sa nung makahula ng laman nito, no? Kailangan naka-like, nakatamsak diyan. Hintayin natin yung ano, pwedeng makasali. So, hintayin natin. Sa makahula ng laman nito, may ibibigay akong pa-GCash. Yan. So, shout out. Ang gawin nyo lang ay kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, i-subscribe nyo. Tapos mag thumbs up or mag-like sa live na to. I-double tap lang ang screen nyo or i-like ang like button. I-click ang like button. Tapos pwede na kayo makasali nito. Ito ang ano, box ng high heels, pero hindi yan ang laman na ngayon. Nilagyan ko siya ng laman. Gusto ko lang malaman nyo na nilagyan ko siya ng ipahula sa inyong lahat. Yan. Kung sino man ang makahula, may pa-GCash na ibibigay si Mr. Kilay. Right? Sinong gustong sasali dyan sa pahula natin, yan, may pa-GCash tayo. Sa sino man ang makahula sa laman ng karton na to. Bago ko muna ibigay ang yung clue is maghintay muna tayo ng mga gustong sasali. Comment lang sa gustong sasali si present, no? Comment down present, present, present. Sinong gustong sasali sa pa-GCash ni Mr. Kilay? Comment down present. Yan. Sa gustong sasali sa pa-GCash, again, mag-like lang or magtamsak lang sa live na to. Tapos pag hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, subscribe lang. Tapos kung gustong sasali sa pahula natin, pa-GCash natin, ay mag-comment lang ng present. Let's go. Say present, comment present. Kung gusto kayong sasali sa pa-GCash ni Mr. Kilay. Oo, no, mayroong laman. Kailangan pa siyang anuhin ng malakas para mag-ano siya. Let's go! Sinong makahula sa laman nito? At bago dyan, kung gusto kang sasali, say present para masali ka. Say present kung gusto kang sasali. Kung sino mang gustong sasali dyan, comment sa comsec present. Yan o, pahula GCash. Malay nyo, malaki ang mapanalunan nyo. Pag exact yung sagot niyo. Yan. Yan, wasasap. Sasap. Alright. Pa-GCash, pa-GCash, pa-GCash. Yan. Sa sinong gustong sumali. Yan na. Alright. Ito yung nasa ano natin ha. Walang sasali. Sinong gustong sasali sa pa-GCash natin? Alright. Comment present. Say present if you want to join our pa-GCash. Say present. Ang gagawin nyo lang ay i-like ang live na to. Tapos kung hindi pa kayo nag-subscribe sa YouTube channel ko, i-subscribe nyo. Mag-comment ng present, no, sa comsec. Tapos yan, simulan na natin ang pahula pag marami na ang ano, pag meron na tayong ilang mga sasali ng pa-GCash natin. Alright. Let's go. Let's go. Again, kung sino ang makahula sa laman nito ay bibigyan ko ng pa-GCash. No? Bibigyan ko ng pa-GCash. Yan. Sinong gustong sasali dyan ay mag-comment lang ng present. Comment lang ng present kung gusto kang sasali sa pahula natin.
Alright, let's go. Let's go, Darapa Dabango. Wala pang nag-comment. Comment present if you want to join sa pa-premyo natin, pa-raffle natin. <laughs> Sino ang makahula, no? Sinsya na kasi ano, wala tayong ligo. <laughs> Sinong gusto sasali dyan? Comment present. Comment lang ng present at nakasali na kayo. Yan. So, alright. Bilis. Baka malaki ang mapanalunan nyo dito na pa-GCash ni Mr. Kilay. Yan. Oh. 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 Anong laman ito? Sige, let's go. Comment present. Kung gusto niyong manalo ng GCash, 100 to 500 GCash. Yan. Depende sa sagot niyo. Tumpak na sagot. Yan. Marami pa tayong gagawing pahula dito. Alright. Let's go. Sinong gustong sasali dyan ay mag-comment lang ng present. At kailangan naka-like sa ano natin, live, para kung papalarin kayo, kung makahula kayo nito, ay makuha niyo ang pa-GCash natin. Alright? Shout out, no? Shout out. Let's go. Let's go, mga kakilay. Let's go. Mahaba-haba na rin yung buhok natin. But it's okay. It's okay. Sinong gustong sasali dyan? Sali na kayo. Oh. Sinong gustong sasali dyan sa pa-GCash natin? Mag-comment lang ng present. Again, kung sino ang makahula sa laman nito ay merong mapanalunan na GCash. 100 GCash to 500 GCash. Yan. Comment down si present. <laughs> Comment down si present if you want to join. Kung gusto niyong mag-join. Yan. Kailangan ko mag ano, bulkat. <laughs> Yan, choy choy. Choy choy na ako dyan. Yan, mga kakilay. Sinong gustong sasali dyan sa ating pa-GCash, comment lang ng present, no? Comment present kung gusto niyo sasali sa pa-GCash natin.
Alright. Let's go. Tara, let's go. Wala bang sasali dyan? Wala bang sasali dyan ng ano, pa-GCash natin? Comment present lang ha, pag gusto niyong sumali. Kung gusto niyong sumali ng ano, pa-GCash natin. Si present in comment section. Alright, let's go. Kung gusto niyong sasali sa pa-GCash natin, alright, let's go. Let's talk on about it. Who want to join will win 100 to 500 GCash, worth of GCash. Will win, will win, will win. Say present in comments. Pahula tayo guys ha, kung sinong makatamang sagot. Pero hindi pa tayo magsimula kasi konti lang yung ano, wala pang gustong sumali. Wala pang gustong sumali sa ating pa-GCash. Pa-GCash, pa-GCash, 100 to 500 GCash ang mapanalunan nyo sa makasagot ng tama dito sa laman nito. Pero bago dyan, mag-comment lang ng ano, tamsak. Shout out RGP Gaming, tamsak. Na-demo ka idol. Ano, na-demo ka idol. Ano, na magpa GCash ako kung sino man ang gustong sasali, mag-comment lang dyan ng present. Yan, kung gusto niyo sumali sa pahula natin, kung ano, gusto niyo manalo ng pa-GCash. Ano, meron siyang laman na pahulaan ko ngayon. Meron siyang laman na demonyo.
Anong na demonyo? Bad word yan ha, bad word. Bad word yan. Huwag ganyan, hindi ka pa monetize, idol. Malapit na, malapit na. Malapit na, pero tiyaga-tiyaga lang. Kahit hindi pa tayo monetize, ay mamimigay pa rin tayo. Meron na tayong mga nanalo. Nung nakaraang live natin, meron ng mga nanalo. So, ano, tulungan na lang tayo. Shhh. Oo, bad yan. Si Green, <laughs> hehehe. Si Green. So, sinong gustong sasali, mag-like lang sa live na to, mag-thumbs up. Tapos, kung hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, i-subscribe nyo na lang. Tapos, makasali na kayo sa pa-GCash natin. Kung sino mang makahula sa laman nito ay mananalo ng 100 to 500 GCash ngayon din. Haha. Yan. Saan pa kayo dyan? Mananalo kayo ng ano? Share din. Pwede, pero hindi yan kasali sa ano. Pwede ring i-share nyo para RGP Gaming, para marami pang makapanood at gustong makasali, no? Makasali sa ano natin, pa GCash. Para marami kayong ano, maghula-hulaan. O, meron siyang laman na nilagyan ko siya ng isang kagamitan para pahulaan sa inyo. Tapos, kung sino man ang makasagot ng tamang sagot, tumpak na sagot, ay mananalo ng 100 to 500 GCash. Yan. Ano, nilagyan ko siya. Share din. Pwede i-share, pwede i-share. Yan, ang laman. Ang laki-laki ng laman. Parang hindi siya ano. Yan. Kasi malaki siya, malaki. Share pa share. Juan Miguel Vlogger, shout out. Thank you for ano. Oo, bad si Green. Sage Rain. Ano yan?
Hehehe, sure din. Thank you. Walang gustong sasali? Kung gusto kayong sasali sa pa-GCash natin, mag-comment lang ng present. Comment lang ng present at kailangan naka-like, naka-thumbs up, naka-subscribe sa YouTube channel natin para qualified ka kung sakaling manalo ka sa pahula natin ng pa-GCash. GCash lang ang pa-premyo natin, mga kakilay, ha. 100 to 500 GCash. Sasabihin ko lang kung ano ang sagot dito. <laughs> Yan, shout out RGP Gamer, shout out sa iyo. At Juan Miguel Vlogger, shout out. Shout out to all of you. Oo, bad yan. Ano si Green? Ano si Green? Hehe. Si Green daw. Huwag kang ganyan, Migoy. Tara na, pahula na. Pahula na dito sa laman ng box na to. Kung sino man ang makahula sa laman ng box na to ay makapanalo ng 100 to 500 GCash. Yan. Kayo na ang bahala kung ilan ang pipiliin niyo, kung magkano ang pipiliin niyong panalunan niyo pag nakatama kayo ng sagot dito. Yan. RGP Gamer, shout out. Thank you. Yan. Simulan na natin. Sige, right. Kahit walang nanonood, simulan na natin. <laughs> Salamat sa dalawang tamsak. Ang unang clue, kasi ano, mag 20 minutes na tayo. Yun na. Ang unang clue ay gamit siya sa paaralan. Kasi ano na ngayon eh, may klase na. Kaya ang nilagay ko dito ay gamit sa paaralan. For 100 to 500 GCash, anong laman ito? Yan. Gamit siya sa paaralan. Yan. Isang sagot, isang tanong. Gamit siya sa paaralan. Yan. Yan. Anong laman ito for 100 to 500 GCash? Kayo na ang gusto kung magkano ang i-premyo ko sa inyo. Basta 100 to 500 GCash lang kung makatama kayo ng sagot nito. Yan. 100 to 500 GCash. Ano ang laman nito? Gamit siya sa paaralan. Gamit siya sa paaralan, mga kakilay. Ang clue.
Ginagamit siya sa paaralan. Kahit anong level ng estudyante, gamitin siya. Alright, so let's go for 500, 100 to 500 GCash. Ano pang hinihintay niyo? Hulaan niyo na. Hulaan niyo na, mga kakilay. Let's go. Inom muna tayo ng tubig. <laughs> Shout out. So, tuloy tayo sa sino man ang makahula sa ano ang laman nito ay mananalo ng 100 to 500 GCash. Yan. Ang clue lang po is ano, gamit siya sa paaralan. Gamit siya sa paaralan. Yan. Or pwede siyang gamitin ng estudyante. Estudyante. Shout out. Let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Alright. Makati yung ano ko, tainga. <laughs> Yun, mga kakilay. Sinong gustong sasali? Magpa-GCash na tayo. Sa gustong makahula sa sagot nito. Yan, oh. Yan, oh. Walang gustong sasali, walang gustong manalo dyan ng 100 to 500 GCash. Walang gustong manalo dyan. Makati yung ano ko. Tainga ko. Construction worker laban. Shout out now to my twin, Janelle's Vlog. Sinong gustong sumali? Who wants to join our pa-GCash? Yan. Comment lang kayo, comment. Let's go. Let's go, let's go. Magpa-GCash tayo. Alright. <laughs> Wala pang nagsagot. Wala pang nagsagot, no? Ang clue is gamit siya sa paaralan or pwede siyang gamit siya ng estudyante. Gamitin siya ng estudyante. Or guro or basta yan ang laman nito. Yun. Chig, chig, chig. Shout out to si Green. Ah, si Green eh. Si Green pala yung ano.
Si Green pala yung nagsabi ng demonyo. Bad, very bad. <laughs> Yan. Anong laman nito, mga kakilay? Kayo na ang maghula dito para mabigyan ko kayo ng papremyo GCash worth of 100 to 500. Kayo na bahala dyan. Ang clue is gamit siya sa paaralan. Pwede maestra, pwede guro, pwede estudyante, basta gamit siya sa paaralan. Ano ito? Alright. You know, you know, you know, you know, you know, you know. Alright. Ooh, let's go. Sige na, habang isa lang ang nanonood, hulaan mo na. Baka ikaw na ang manalo. Ang clue is gamit siya sa paaralan. Yan, gamit siya sa paaralan ang laman nito. Hulaan nyo at manalo kayo ng pa-GCash. Hulaan nyo lang. Let's go. Let's go, darabango, darabango, darabango. Automatic. Hula, hula, hula. Hula, hula, hula. So, gustong sumali dyan sa ating pa-GCash, mag-comment na. Ang clue is, pwede siya, gamit siya sa paaralan. Estudyante, guro, or ano, basta gamit siya sa paaralan. Ang laman nito. Oh? Alright, pa-GCash, GCash. GCash, GCash. <laughs> Ayaw niyo manalo ng ano, GCash. Ayaw niyo. Ayaw niyo talaga. <laughs> Shout out to RGP Gamer, Juan Miguel Vloggers. Sino pa gusto manalo? Yan. Yan, let's go. Let's talk about it. Walang gustong manalo ng GCash dyan. 500 GCash. Yan. Sige. 500 GCash sa makatama ng sagot, 500 for 500 GCash. Let's go. Move. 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 I-message agad. Move. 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 500 GCash.
<laughs> Alright, mga kakilay, for 500 GCash, ano ang laman nito? Yan o. Oh, para siyang malaki kasi ano siya. Oh. Yan. For 500 GCash. Sagot na kayo, 500 na. Alright. Sana kayo. Let's go. Alright, alright, alright. Share din. She. Nadimo ka, idol. Nadimo daw for 500 GCash. Ano, hulaan nyo. Ano ang laman nito? Ano ang laman nito? Hulaan nyo. Tapos, mananalo kayo ng 500, worth of 500 pesos GCash. Kung makatama kayo ng sagot. Yan. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Makati yung tainga ko. <laughs> Ew. Ano na, walang gustong manalo ng 500 GCash? Wala. RGP Gamer. Ikaw, idol, ano ka na, monetize ka na? O idol, hindi pa. Pero kahit hindi pa tayo monetize, magpa-GCash pa rin tayo. 500 GCash sa makahula sa laman nito. Shout out. Oh. Ano ang laman nito, mahulaan niyo is, ang clue is gamit siya sa paaralan. Kasi ano na kayo ngayon, balik eskwela na. At ito ang naisipan natin na pahulaan. 500 GCash. Tara na! Let's go! <clears throat> Alright. Pwede rin mag-comment na kayo kahit hindi na ako nag-live. I-comment nyo lang sa comment section para ma-check ko at pag nakatama kayo ng sagot, yun, ibigay ko sa iyo ang 500 na GCash. Bye-bye! Mwah!